Magkano nga ba mag-franchise ng HapChan? Nandito ako sa MOA SMX. 3 days sila dito, Franchise Expo. So, kung restaurant yung i-open ninyo, ang minimum investment lang dyan ay 10 million, 1.5 million ang franchise, at 150 square meters ang space requirement. So, kung tea house naman, 8 million to 10 million naman ang minimum investment. Tapos, 1 million ang franchise fee. Kasama niyan dito sa total investment na. So, 80 square meter to 120 square meters. So, kung noodle house naman yung pipiliin nyo, 5 to 8 million lang naman ang minimum requirement. And then, 40 square meter to 80 square meter naman ang space requirement with 1 million lang na franchise fee. And kasama na siya dito ah. So, 5 million to 8 million. Overall, ang royalty fee lang yan is 5% ng gross sales and then ang franchise term is 7 years and renewable naman siya. For more details is either pumunta kayo dito sa MOA para bumisita sa booth nila or contact this person for more info. Ayan, nakalagay yung mga details niya dyan. Excited na magkaroon kayo ng ganitong negosyo. So, see you on the other side, guys.